Water come
Ala, ang taas naman ito nila. You eat only little? Ay, sus, Ginoo.
Saan tayo?
Dulo lang tayo. Kasi mabibigat yung kalaban natin. Taas na ng mga ano nila. Dulo lang, dulo.
Talon na.
Ito, Stalber?
Ha?
Stalber?
Saan? Ewan ko sa'yo, saan ba? Sabi mo dulo.
Hindi, sabi ko, doon sana, oh. Wala na, dito na. May alanganin na. May kasabay ba tayo?
Saan ba talaga? Marami.
Dito, Stalber. Marami. Doon tayo sa dulo. Abot pa yan.
May dalawang squad yata to.
Hindi abot tayo. Doon tayo sa baba.
Kaya na pupunta dito, marami dito.
Yan, oh.
Kuha lang ako ng baril ko.
Dito.
Baril lang.
Dito lang dito. Pa ako dito sa pinakababa eh.
Eh, sabi mo, Stalber kasi.
Sniper pa. Ano kuha? Yes.
Ang inang motor na to. Isang puno na nga lang pet-pet, ay bumangga.
<laughs> Oh, kita tayo sa Yasnaya.
May sasakyan ka ba?
Wala, takbo lang. Wala sasakyan dito. Hindi lang.
Doon na lang puntahan ko.
Abot yan.
Doon na lang puntahan ko. May motor dito. May buggy pala.
Diyan may bagay yan dyan oh, sa may ano, record.
May armas ka na? Ako wala eh. Ano lang to? Pistola. Sniper.
May ano dito, bison. Ano bison?
Hindi, akin na. Akin na, akin na.
Halika, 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 halika. Yan o, sa loob dito. Yan sa loob din.
Okay.
May bala din dito sa kabilang ano.
Bastos.
Dito may bala oh.
I got supplies.
Kanina pa kayo naglalaro ng isa kanina? Nung umalis? Andun mo sa may bahay.
Hindi. Hindi, in-invite ko nga yun ah. Kaka-invite ko lang. Sabay kayo. May AKM dito, gusto mo?
Okay na.
Oh.
I got supplies.
Hindi ko kayang mag-sniper eh. Ay, dapat iba.
May bot. May bot dito oh.
Watch out.
Sige, patayin mo. Delikado din yan.
Habang may bot.
Ayun.
Ano pa doon?
Ayun doon. Dito. Ganda ng baril ng ano. Ng bot. Naka, ano siya. Ang tawag nito, yung baril. Ito. Wala din naman akong bala eh. Oh, ito kunin.
Ay, kinuha mo na?
Wala rin ako.
Kinuha mo na?
Ito na.
Ito may M4 na dito.
Ah, itong bala kunin mo.
Meron na. Marami na akong bala.
Ah, sige. Ito na. Kunin ko na lang info. Palitan ko tong iki. So, konti lang yung bala ko. Ilan?
Bigyan kita. Ito may bilihan, oh.
Ilan na ba yung bala?
Wala ka bang pera?
Mayroon dos. Sakit ang iki.
Ito bala, oh. Bigyan kita.
Sandali.
Ayan, thanks. Bibili ako ng ano. Dagdagan ko. May dos akong napulot eh. Terno ang sasakyan sa damit mo. Ang dami pang kalaban eh. Buhay pa pala yung mga kasama natin, oh. Hindi pa natin.
Papasok. Dito may kalaban.
May kalaban dyan, may motor. Ayan, ayan, ayan. Sa likod. Andar pa naman ang andar ng sasakyan. Ay, nahulog ako, gaga.
Uy, ba't ka tumalon?
Hindi, nahulog ako. Napindot ko lang. Inom sana ako eh. Kasi, ano, buti na lang walang kalaban.
Suicide ka.
<laughs> Buti na lang walang kalaban. Tag ka na lang. Ay, walang bilihan dito. May susi ka? Ang bilis mo, tumampot eh. Diyos ko. Pero ano, mahirap to dito.
Bakit?
Maraming, ano dito, madaling masilip ang kalaban dito. Pangit na pisto, bababa. Dapat maganda yung sa taas doon, no? Sa may,
Wait lang. Hanap lang akong piso.
Marked a location.
ay, walang piso? <laughs>
Ano? Adjust ko muna yung 6X ko.
Ang daming bala dito ah. Ay, may piso. Nakapulot ka na?
Meron na, nakabili na nga eh.
<laughs>
Saan tayo pupwesto?
Dito muna tayo. Maganda rin ang pisto rito eh. Ay, sayang. May DP sana rito. Oh. Ay, bastos. Lingon pa nga kasi ako.
May dalawa.
Ilan yan?
Dito sila sa drop.
Ay, andyan. Pala.
Ikaw ka.
Yan, yan, yan. Akala niya siguro isa ka lang. Ayan. Meron pa doon sa puno. Ayun, ayun. Tako yan, tako. Napatay mo na itong sa may sasakyan?
Hindi pa. Nasaan?
Ay, may dito eh, sa kaliwa. May, ano eh, may sasakyan dumating, di ba? Ayan, ayan. Puta, tinamaan ako. Galing. Ay, wala, sinunog pa ako. Ay, wala eh. Tayo, ay. Andiyan siya sa, ano, baba. Ayan. Akala niya siguro andyan. Isa lang.
<laughs> Ay, damdaman sa inyo dalawa. Ay! Natamaan ka.
Tara, tara na.
Antayin na lang natin.
Labas na tayo.
Ha?
Labas na, labas na.
Okay.